Sige, sorry.
Oh, eto na! Yeah. Kapag lahat ay dumapa. Ako na sa harap mo, umalik sa akin pa! Sa yeah. Mo ulo, ako na ang bibiyak! Hala, sige labas, mga kinambo na tiyana! Sabay iyak, mga ugak, sabay-sabay lalaga pa! Biglang bagsak, para kayong kahoy na sinisipa! Hati-hati, baon-baon, sure akong kayo'y wasak! Para kayong mga lupa ang nagkapitak-pitak! Gawa ko ng lapis at papel sa pula mga pane! Ilang milyon-milya pa, hindi ako magmiminte! Parang winalit, siguradong kayo'y mabubura! Huwag magtataka kung nawala kayo sa mapa! Tulong-tulong pa pero ang mabobo nyo, ang mabagal ang hina ng mga kukote nyo! Pag ako ang bumitaw, daig mo ba ang kinalbaryo? Doon sa purgatorio, mga wak na probinsyano!
Pag ako!
Ang pumasok ang lahat magluluksa. Huwag niyo na antayin na kayo ay mapuksa.
Pag ako!
Nakita nyo, gusto ko nakatungo, gusto ko na kayo ko at akong taas noo.
Pag ako!
Ang tumira pabalik ay sobra-sobra at may todo na nagkulang dadagdagan ko pa.
Pag ako!
Umayaw panigurado talo ka, ako'y hindi umaayaw hanggat nabubuhay ka.
Pag ako ang nasa mic, gusto ko lahat tahimik. Pag ako nasa entablado, wala pwedeng humiling. At pag ako na ang bumanat, kailangan nyo makinig. At kailangan nyo lumapit kung kayo ay nasa gilid. Walang mag-iingay, tahimik ang sinabi. Pag ako nakita nyo, kailangan nyo na tumabi. Pag ako ang lumubog, hahatakin kong lahat. At sa akin naman pagbago, iiwanan na lahat. At pag ako nagsimula, malamang magtatapos. Pag ako ang nagdagdag, malamang hindi kapos. Pag sa akin nagmula ang matindi na away, maaasahan sa uli ako ang tagumpay. Kaya sa lahat na nagbabalak, eto ang babala. Kung sasagot pa ka, iiwan tanging ala-ala. Kaya sige, sige mag-aantay, sasagot. At kapag may sumagot, hininga mo ay lagot. Pag ako!
Ang pumasok ang lahat magluluksa. Huwag niyo na antayin na kayo ay mapuksa.
Pag ako!
Nakita nyo, gusto ko nakatungo, gusto ko na kayo ko at akong taas noo.
Pag ako!
Ang tumira pabalik ay sobra-sobra at may todo na nagkulang dadagdagan ko pa.
Pag ako!
Umayaw panigurado talo ka, ako'y hindi umaayaw hanggat nabubuhay ka.
Oh, makauno, tikas, ay pinagsanib. Pinagdikit na letra, matalim pa sa talae. Pag kami ang bumuka, panay kabugin yung dibdib. Dahil kaming dalawa ay suktulang mapanganib. Na parang tubig sa utak nyo ay umaagos.
Walang hinto, tuloy-tuloy hanggang mamaos. Di malalaos, iiwan kang puno ng galos. O makauno, ikaw naman ang bumatikos.
Ah, walang kikilos at walang gagalaw. Pagtikas makaulo narinig yung sumigaw. At sa amin dalawa, pag hindi ka bumilib, las-las ang leeg at ate at dindi. At kung kayo ka mo ang pinakamagilas, rap career mo pilas yan kay makatikas. Kaya wala na, itigil mo na. Basura grupo mo hindi na mapupula. Pag ako,
Ang pumasok ang lahat magluluksa. Huwag niyo na antayin na kayo ay mapuksa.
pag ako,
Nakita nyo, gusto ko nakatungo. Gusto ko na kayo ko at akong taas noo.
pag ako,
At tumira pabalik na sobra-sobra. At may todo na nagkulang dadagdagan ko pa.
pag ako,
Umayaw panigurado talo ka, ako'y hindi umaayaw hanggat nabubuhay ka.
pag ako,
Ang pumasok ang lahat magluluksa. Huwag niyo na antayin na kayo ay mapuksa.
pag ako,
Nakita nyo, gusto ko nakatungo. Gusto ko na kayo ko at akong taas noo.
pag ako,
At tumira pabalik na sobra-sobra. At may todo na nagkulang dadagdagan ko pa.
pag ako.
Umayaw panigurado talo ka, ako'y hindi umaayaw hanggat nabubuhay ka.
Ayun. Good morning, good afternoon, good evening sa inyong lahat dyan. Lahat-lahat dyan. Saglit lang to, saglit lang to siguro, mga fifteen minutes lang to siguro. No? Ay, good morning muna kayong dalawa.
Good morning. Good morning sa inyong lahat.
Good morning, people. Hello, my Sendo and Jay. Sa nasa sa baba.
Hmm. Ayun, sa inyong lahat. May, meron akong ano lang dito. Ang aga-aga. Ang aga-aga talaga.
Toto sabi ko lang.
Paano ba yung sabihin ng mga bakla? Ang aga-aga. <laughs> No. Di ba nag-post ako kahapon, di ba? Sabi ko, abangan ko siya. Anong ginawa? Anong ginawa? O, ito yung post, ito, ito, ito. Di ba? May three ngayon. May three. Ah, hinihintay-hintay ko yan. Sabi ko talaga, akyatan ko to. Huwag niyo lang sabihin sa akin na puro face reveal na naman para hindi ko siya akyatan. Okay? O, nirecord ko para ano ha, para sure. Grabe naman, Diokla, Diokla, Diokla. Malabas pagkabakla mo. Ano ba naman to? Isa, isa pa rin ng thumbs up. Ha? Kaya alam mo, inaabangan kita ha. Talagang aakyatan kita, gago ka, sinasabi ko sa'yo, bakla ka. Inaabangan kita. Ngayon, nireschedule mo na naman. Umurong na naman yung bayag mo. Nilunok mo na naman yung bayag mo. Ha? Ha? Baklang-bakla ka talaga ha. Ayan, lagi yan, umurong.
Kusa yata lumusot yung itlog sa tumbong ba? Alam mo yun.
Wala akong jacket. Tignan ko kung uh, ang black ko. Ay, puta ina. Black pa rin ako! Wala, hindi kita. Hayop. Oh. Ayan o, oh, ayun yung Sendo Ryan. Nag-comment sa'yo. Hayop ka. Black pa din ako sa'yo. Tangina mo ka talaga. Bakla ka talaga. Napakabakla mo. Pupunta ko sa account ko para makita uli sa, sa iyo kung makikita. Hindi kita. Ina mo ka talaga. Bakla ka talaga. Hayop ka! Ah, nakakahiya ka. Nakakahiya ka sa balat ng mundo. Sa balat ng lupa. Tangina kang bakla ka. Hayop ka. <laughs> Ang sarap mong trintasin. <laughs> Napakabakla mo talaga, hayop ka. Pero kahit na black ako, pwede kitang akitan, hayop ka. Ha? Huwag mo lang sasabihin na face reveal, face reveal ha. Kasi talagang bakla ka talaga yung face reveal mo, puking ina ka. <laughs> Gusto mo ba kita mukha ko pag mukha ko? Ha? Baklang bakla kang hayop ka. Kakaya ka. Kakaya ka. Yun, yun nga, di ba? Bakla. Wala, wala lang akong masabi dito. At ang bakla. Morong. Hello, Romalyn.
Hello mga Tito.
Kasi hanggang ngayon, nag-aabang ako eh.
Hello.
Ha?
Ako nga nag-alarm pa dyan. Hello kasi.
Ayan, oh.
Shari.
Tignan nyo, hindi pa rin, hindi pa rin siya, ano, isa pa rin ang thumbs up niya. Hmm?
Oh, correct. Isa pa rin.
Ano excuses niya? <clears throat> Ano excuses niya siguro? Ha? Hindi kasi ako nakauwi ng bahay, busy sa trabaho. Bakit ka nag-schedule ng ganyan? At ganyan naman, di ba? Ang oras mo pag-E L S, di ba? Ganitong oras. Ha? Ano kaya excuses na ito? Tinira ka sa pit ni ano, ni Rex? <laughs> Ha? Hindi ko na ang, ang sasabihin sa'yo. O sige, ito para bukas. Ha? May four. May four. Busy ako bukas. Ha? Para siguro hindi, uh, para alam mo na hindi kita aabangan. Ha? Busy ako bukas. Pero may time ka pa. Ayun o, may time. Alam ko gising ka pa yan. May time ka pa para mag-live ngayon. Kung gusto mo akyatan kita, akyatan talaga kita. Ha? Huwag mo lang sabihin sa akin face reveal ha. Kasi nakakabakla ka talaga doon. Bakla ka na talaga doon.
Ha? Alam ko nanonood ka niyan. Ha? Meron ka pa tayo mag-live. Sabihin ko sa'yo. Pero bukas, sasabihin ko na sa'yo ha, busy ako nun. Kung gusto mo, reschedule mo yan. Reschedule mo yan, unutusan kita. Reschedule mo yan, aakyatan kita. Wag lang bukas. Kaya, hinahamon kita ha.
Sinasabi mo bukas, kaya sasabihin niyang bukas tuloy kasi nga busy ka, alam mo ba yun?
Oh, kasi sinabi ko ngayon, bukas busy ako, kaya baka mag-live siya bukas. Hmm? Doon ka magmamatapag, di ba? Akit ka dito, akit ka dito, kasi wala yung, wala yung tao eh. Hmm? Yung, yung ginagawa mo dati, di ba? Akit ka dito, dali, bisa mo, bisa mo, dali, akyat, psst, psst, akyat! Di ba? Doon mo pinagsalita yung pamangkin mong bastos? Ha? Ano akala mo sa akin? Walang trabaho? Hayop ka? Doon ka nagmatapang yung araw na yun eh. Pero yung, yung time na inaakyat, inakitan kita, na may time ako umakyat, ha? Uurong-urong ka, ayaw mo akong paakyatin. Mm, yun, yun ang tunay na istorya, Diokla. Mm, ulitin ko bukas ha, reschedule mo yan. Wag bukas, kung gusto mo akyatan kita. Yun lang maano ko. Kaya wala kayong sabihin mga babae, nakakabakla, di ba?
Masasabi ko lang ang cute mo sa part na yun. Wala, natatawa lang ako, oo nga, eh. Akala ko nung una nalilit nalito lang ako, pero sabi ko in twenty-four hours talaga ni-reschedule niya, tinitigan ko pa. Kaloka. Yun lang.
Tignan mo, dahil mag-aabang sa'yo ha.
Oo.
Magkakaroon ka ng views. Kaso nga lang, walang thumbs up.
<chuckles>
Pero ano, pe, ano, sabi ko sa inyo, ano nyo? Tuwadan nyo. Tuwadan nyo. Tuwadan nyo. Ayan na, para, kasi may ka magtuwad sa akin, di ba? O, para maramdaman mo ulit yung paano pagtuwad. Pakita ano, pakituwadan nyo, guys.
Bakla talaga, no? Sa tuwad ba?
Pakituwadan. <laughs>
O, ayan na. At least na din sinabing tuwaran. Ikaw sumisimple ka pa de iyo.
Ayun, <laughs> yun lang.
Yun lang pinagkaiba.
Hindi, ako talaga, sinasabi ko talaga harap-harapan. Eh siya, ano?
Yun nga eh. Tapos paano pa siya pa-segue? At least dito alam mo na tinuwaran ka.
<laughs>
Ay, naku.
Eh, papakita ko ulit ha. Ah, schedule niya. Ayan. May three. Ngayong araw na to. Pero meron ka pa time. Sinasabi ko sa'yo, may time ka pa. May time ka pa para mag-L S. Oh, May four ngayon. Ay, May three pala to. Mali pala yun ako. Screenshot ko. Saan ba yun? Ito ba yun?
Kalimutan ko na. Ito yung May four. Oh, ayan ha. Ito schedule mo bukas. Sabi, inuulitin ko, i-reschedule mo yung bukas mo. Kung gusto mo akitan kita. At huwag ka magmamatapang kung sakaling mag-live ka bukas. Kasi doon ka magmamatapang dahil wala yung tao. Ha? So yun, maraming salamat dyan sa mga sa baba. Pwede balik na tayo doon sa ano, kay Tere. Thank you so much. Bye-bye na kayo, bye-bye na kayo.
Thank you so much, guys. Kita-kita
Bye-bye.
Salamat.
Marimar, ako po si Marimar.
Oh, eto na! Yeah. Kapag lahat ay dumapa, ako na sa harap mo, umalig sa akin pa! Pagkamundo mo ulo, ako na ang bibiyak! Hala, sige labas, mga kinambo na tiyanak! Sabay iyak, mga ugak, sabay-sabay lalaka pa! Biglang bagsak, para kayong kahoy na sinisipa! Hati-hati, baon-baon, sure ako kayo'y wasak! Para kayong mga lupa ang nagkapitak-pitak! Gawa ko ng lapis at papel sa bulang mga panis! Ilang milyon-milya pa, hindi ako magmimindi! Parang winalis, siguradong kayo'y mabubura! Huwag magtataka kung nawala kayo sa mapa! Tulong-tulong pa pero ang mabobo nyo, ang mabagal ang hila ng mga kukote nyo! Pag ako ang bumitaw, daig mo ba ang inalbaryo? Doon sa purgatorio, mga wak na probinsyano!
Pag ako!
At pumasok ang lahat maglulusa. Huwag niyo na antayin na kayo ay mapuksa.
Pag ako!
Nakita nyo, gusto ko nakatungo, gusto ko na kayo ko at ako taas noo.
Pag ako!
At tumira pabalik na sobra-sobra at may todo na nagkulang dadagdagan ko pa.
Pag ako!
Umayaw panigurado talo ka, ako'y hindi umaayaw hanggat nabubuhay ka.
Pag ako ang nasa mic, gusto ko lahat tahimik. Pag ako nasa entablado, wala pwedeng humiling. At pag ako na ang bumanat, kailangan nyo makinig. At kailangan nyo lumapit kung kayo ay nasa gilid. Walang mag-iingay, tahimik lang ang sinabi. Pag ako nakita nyo, kailangan nyo na tumabi. Pag ako ang lumubog, hahatakin kong lahat. At sa akin naman pagbago, iiwanan na lahat. At pag ako nagsimula, malamang magtatapos. Pag ako ang nagdagdag, malamang hindi kapos. Pag sa akin nagmula ang matindi na away, maaasahan sa uli ako ang Kaya sa lahat na nagbabalak, eto ang babala. Kung sasagot pa ka, iiwan tanging ala-ala. Kaya sige, sige mag-aantay, sasagot. At kapag may sumagot, hininga mo ay lagot. Pag ako,
Pumasok ang lahat maglulusa. Huwag nyo na antayin na kayo ay mapuksa.
pag ako,
Nakita nyo, gusto ko nakatungo. Gusto ko na kayo ko at akong taas noo.
pag ako,
Tumira pabalik na sobra-sobra at may todo na nagkulang dadagdagan ko pa.
pag ako,
Umayaw panigurado talo ka, ako'y hindi umaayaw hanggat nabubuhay ka.
Oh, Makauno, tikas ay pinagsanib. Pinagdikit na letra, matalim pa sa talaib. Pag kami ang bumuka, panay kabugin yung dibdib. Dahil kaming dalawa ay tuktulang mapanganib. Na parang tubig sa utak nyo ay umaagos. Walang hinto, tuloy-tuloy hanggang mamaos. Di malalaos, iiwan kang puno ng galos. O Makauno, ikaw naman ang bumatikos.
Ah, walang kikilos at walang gagalaw. Pagtigas makauno, narinig nyo sumigaw. At sa amin dalawa, pag hindi ka bumilib, las-las ang leeg at ate at dibdib. At kung kayo ka mo ang pinakamagilas, rap na rin mo pilas yan kay makatigas. Kaya wala na, itigil mo na. Basura grupo mo, hindi na mapupula. Pag ako,
Pumasok ang lahat maglulusa. Huwag nyo na antayin na kayo ay mapuksa.
pag ako,
Nakita nyo, gusto ko nakatungo. Gusto ko na kayo ko at akong taas noo.
pag ako,
Tumira pabalik na sobra-sobra at may todo na nagkulang dadagdagan ko pa.
pag ako,
Umayaw panigurado talo ka, ako'y hindi umaayaw hanggat nabubuhay ka.
pag ako,
Pumasok ang lahat maglulusa. Huwag nyo na antayin na kayo ay mapuksa.
pag ako,
Nakita nyo, gusto ko nakatungo. Gusto ko na kayo ko at akong taas noo.
pag ako,
Tumira pabalik na sobra-sobra at may todo na nagkulang dadagdagan ko pa.
pag ako.
Umayaw panigurado talo ka, ako'y hindi umaayaw hanggat nabubuhay ka.